Hello mga kababayan! Welcome na naman po sa isang episode ng The Filipino Canadian. So ngayong araw na to, ang gagawin ko naman ay pupunta sa isang apartment. So magkakaroon tayo ng apartment tour. Ipapakita ko sa inyo kung ano itsura ng apartment dito sa Canada. At saka papasok tayo sa loob para makita nyo ang itsura din sa loob ng apartment. Saka gusto ko rin gumawa ng video about sa monthly budgeting ng single dito sa Canada. So para makita nyo kung magkano talaga ang ginagastos ng isang person, ng isang single na tao na nakatira dito sa Canada. Kaya tara, samahan niyo ako.
So ayan, nandito na ako ngayon sa apartment ng aking kapatid. At saka gusto ko lang tandaan nyo na dito sa Canada kasi hindi pare-parehas ang ating mga monthly expenses. Depende yan sa ating pamumuhay at saka depende rin yan kung ano yung mga pinagkagagastusan din natin. Tulad na lang nung iba, nagpapadala sa Pilipinas. Yung iba may mga binabayaran dito. So hindi pare-parehas. Pero gusto ko lang kayong bigyan ng idea dun sa standard na binabayaran ng mga single dito sa Canada. Single muna ngayon, susunod maghanap ako ng gagawa ko ng video for the family or yung mga nag-start pa lang dito na couple dito sa Canada. Kaya tara.
So ito ang itsura ng apartment dito. Ayan, so ayan. Laki ng building, so multiple apartments. Ayan. Andun. So ito yung parking, napakaluwag, di ba? Kasi nga ang daming apartment dito, yung parking. Yan, kailangan every tenant meron silang mga parking. Pero yung parking situation dito, parang maghahanap ka ng parking at your own. Hindi siya nakareserba para sa'yo. So kung may nauna na sa'yo, maghahanap pa talaga ng ibang spot sa ibang area. So pwedeng malapit ka dun sa main door or medyo dun ka sa pinakadulo minsan. Tsaka parang ang nasabi sa akin, pwede ka atang magbayad ng monthly din for the parking. But I'm not sure. So ayan. So ayan, pasok tayo. Go ahead, dude. So ano dito? Safe ba?
Safe naman siya.
Ayan. So may lock siya. So hindi basta-basta makakapasok yung mga tao. Ayan.
It's either susi or code.
So ayan, may code or susi. Tapos ayan. Ito yung hallway. So safe din naman siya kasi nga may code siya doon. Tapos nakalock yung main na pinto. Ayan, may exit doon pag sakaling merong sunog. Ayan, kaya maganda. Ngayon, pasok na tayo. Nice, ang ganda actually. So, kare-renovate lang tong building na to. At pinaganda nila lalo yung tsura. Ayan.
Ganda. Ilang rooms ba?
Tatlo.
Oh, so 3 bedroom apartment. Ito. So ano dito? Ano meron dito?
Stock room.
Oh, stock room. Pwedeng open? Wow. Ang daming stocks. Huwag natin tignan. <laughs> Ito ang isa, ano to?
Yung mga pang-winter.
Ah, so, ayan. So, pang mga lagay ng mga winter coat and boots and all. Ayan, ganda. Tapos ito yung dalawang kwarto, no?
Oo.
Yung washroom. Ayun, ito yung washroom. Panalo. Ang ganda. Ah, yun, oh, may labasan pa. May deck. Paano ba ito i-open? Ayan. Ganda. Actually, ang ganda ng apartment na to. Ganda ng paligid. Ayan. Ang galing. So bro, price reveal. Magkano ang rent dito?
Ah, first na pumunta kami, pumasok kami dito mga 1.5, ngayon 1.7 na siya.
Oh, 1.7 per month.
Yep.
Ayos. Ganda. So ayan mga kababayan, meron tayong special guest today, ang aking kapatid, si Winzy.
No more.
So, ngayong araw na to, tatanungin natin kung ano yung monthly expenses niya dito sa apartment at saka yung sa food na rin. So, i-reveal natin yung whole na expenses niya for every month para may idea kayo.
Hmm.
So, Windsor, apartment-wise, magkano binabayaran mo for the apartment? Magkano muna yung rent niyo sa apartment ulit?
Rent namin for apartment is from 1.5 naging 1,650.
1,650.
So almost 1.7 na rin siya. Divided by 3, tatlo kami dito. So naging parang 550 kami each.
Okay, 550 each.
Yeah.
Ayos. So, ano yung mga binabayaran nyo dito sa apartment?
So for this apartment, libre yung tubig namin. As for the electric, umaabot kami ng 187 per month. So divided by 3, mga abot kami din ng mga 62, 63 isa.
So, divided by 3. Wow, $62 ang isang tao. Tapos every, di ba every 2 months siya?
Oo. Okay.
Oh, so every 2 months. So, $63 every 2 months ang binabayaran nila.
Oo.
Wow. Tapos ano pa?
And then, of course, yung internet. Eh, kasi alam naman natin kailangan na yung internet ng mga tao.
Ngayon, ang internet namin umabot na ng 126 per month siya. So, divided by 3, that's like around 42.
No, so ang internet divided by 3, so $42 each sila every month.
Mm. Yeah.
So yung rent nila every month, yung internet is every month, pero yung electric nila is every 2 months. Ayan. So in total for the apartment, magkano ang binabayaran nyo each for the apartment lang?
For the apartment lang, it's 654.
Each.
654. Yeah, 655 na rin.
Ayun, 655 each every month ang binabayaran nila sa apartment expenses lang.
Mm. Oo. Mm. Mm.
So ngayon, punta naman tayo sa food. Magkano ang ginagastos mo every 2 weeks?
Every 2 weeks, more or less, it's like around 150 bi-weekly. So, around 300 a month.
So ayun, so yun nga, tama. Kung mag-isa ka lang naman kasi, hindi ka naman masyadong magastos, mabili.
Hindi magastos.
So mas maganda yung pagka-budget mo. So ayun nga, sabi niya every 2 weeks, around $150 ang budget niya sa pagkain. So that's $300 every month.
Mm.
So in total, lahat, apartment and food, magkano lahat?
Mga 191, mga siguro, sabi yan, 954, 955, mga ganun.
Ayun. So,
Oh, 960, 960.
okay. So, for a single person, ang whole budget niya, expenses niya for the apartment and food ay umabot ng 950.
Oh. Mm.
950 plus, pero 950, ayan.
Oh.
Which is, I think, not too bad na. For especially yung situation ngayon dito sa Canada, hirap maghanap ng apartment, and kaya maghanap ka talaga ng kung saan yung makakamura ka.
Mm. Mm.
So, ayos yun. So, matanong ko lang, di ba? So, yan yung pinaka-expense mo na sa lahat-lahat ng stay mo dito sa Canada, di ba?
Yeah. Mm. Mga ganun.
So, hindi ka na, wala kang pinapadalan sa Pilipinas.
Wala.
Wala. So, lahat ng income mo sa'yo lang.
Yep.
Ayun. So sa case ng kapatid ko, wala na kaming pinapadalan sa Pilipinas.
Mm.
So, lahat ng income niya, solo niya lang.
Wala na.
So, ayun talaga.
Naiipon na siya.
Naipon niya talaga. So, yung kinikita niya for the whole month sa trabaho ay para sa kanya lang.
Mm.
So, ayun, mga kababayan, at least na
And that's even without the car and things like that, yung mga insurance mo for the car for the month. That's yeah, that included because I didn't have a car yet.
not included yet.
So,
Ayun. So, ayun nga pala. So, wala pa siyang sasakyan.
iba na naman yun.
Oo. Wala pa siyang sasakyan. So, which is, kaya napakatipid talaga. So, ayun, at least nakita nyo, realize nyo na kung magkano talaga ang expenses ng isang tao dito sa Canada na wala pang mga masyadong binabayaran, di ba?
Mm.
Kaya lagi ko sinasabi na ang sarap talaga mag-start sa Canada kung alam mo yung ginagawa mo, di ba? Comparing sa iba na nag-start sa Canada tapos bili na agad ng mga luho, bili na agad ng sasakyan, and bili na ng kung ano-ano, di ba? So, nung dumating yung kapatid ko, syempre tinuruan ko siya kung ano yung pinaka-best na paraan para para i-tackle niya yung buhay dito sa Canada. So ayun, finollow naman niya ngayon, at least nakakapag-save na siya ng maayos. More than me. <laughs> So ayun mga kababayan, at least may idea na kayo kung magkano ang expenses ng isang single na tao dito sa Canada. So ayan, sana may natutunan kayo sa video to. Please don't forget to like, subscribe, and share. Paalam! Peace!